Hello mga guys, so magandang hapon. At meron na po ako panibagong vlog mga guys, isang electricfan, wall fan. Ayan siya mga guys. Ang tatak nito mga guys, Asahi. Ayan o. Asahi po ang brand niya mga guys. So ang problema nito mga guys, umiikot siya kaso mahina. So ititesting natin to mga guys kung totoo ba yung sinasabi nung may-ari na mahina daw siya. Ayan mga guys, umiikot naman siya. Ayan siya mga guys. So yan yung number 1 mga guys. Sobrang hina nga naman talaga. Halos hindi na ano, walang hangin na yan ilalabas. Ayan siya mga guys. So ibig sabihin mga guys, buo ang makina nito. Walang problema ang makina nito. Ang problema nito mga guys is kapasitor. So halos alam na to ng karamihan mga guys. So sa hindi pa nakakaalam, iulitin natin to. Ito mga guys, tatanggalin natin yung problema nito. Ayan mga guys. So ito siya mga guys. Yan siya oh. 2.0 UF mga guys, ang ano niya. 2.0 UF 400 volts. So papalitan natin to mga guys. Yan po kadalasan nasisira sa electricfan mga guys, lalo na ngayon sobrang init. Gamit ang electricfan ngayon. So ito siya mga guys oh. Ayan siya mga guys, ano siya mga guys, parang may problema na siya mga guys. Ayan oh, natatanggal na siya. Ayan oh. So hanapan natin ito mga guys. Babalikan ko na lang kayo mga guys pag nakahanap na ako, sandali lang. So ito na siya mga guys. Ito yung luma niya mga guys. 2.0 siya mga guys. So ito yung ano, ito yung pinapalit ko. So medyo mababa na konti siya. 1.5 pero 400 volts din siya. So pwede na ito mga guys. So ikakabit ko muna ito mga guys para matesting natin ha. Ito po siya.
Madaling madali lang to mga guys gagawin kasi kapasitor lang po ang sira nito mga guys. Wala po tayong pinalitang marami. Buo ang bushing, buo ang shafting, buo ang motor. So walang iba kung mga guys kundi kapasitor lang talaga. So ngayon mga guys, ganyan muna, ititesting ko muna mga guys habang nakahang siya. Para pagtakpan ko na mamaya, buo na siya. Ayan siya. Yan mga guys, testing muna natin mga guys. So ayan mga guys, so malakas na siya na mga guys. Oh. Yung number 1 niya ngayon mga guys, kanina number 3 na yun. Ayan siya mga guys, oh. Malakas na siya. Ayan. Ayan mga guys, oh. Nasipo lang kanina, hindi eh. Ayan yung number 3 mga guys. Oh. Lumalakas siya mga guys. So wala tayong ibang pinalitan mga guys, kundi ang kapasitor lang. Ito lang siya. So ganun lang kasimple mga guys. Ganun lang kasimple yung sira nito. Pag mahina ang ikot ng electric fan nyo, nabuo naman ang bushing shafting. So wala ibang pupuntahan kundi ang kapasitor. Halimbawa kung buo ang shafting nito tapos yung bushing buo, kapasitor lang ang sira. So yun lang kasimple, kadali sa mga trouble ng electric fan mga guys. So paano mga guys? Ito na yung tapos na itong ginagawa natin. Ibabalik ko na sa dati ito mga guys. So ito na siya mga guys. Okay na po siya. Yan na. So yan ang number 1 niya mga guys. O di ba? Malakas na siya. Oh. Yan ho yung number 1 niya. Number 2. Number 3. Yan ang lakas nito mga guys. Malakas, di ba? So ganun lang kadali mga guys mag-repair ng electric fan kung paano ayusin ang electric fan na mahina umikot pero buo ang bushing shafting, walang iba kundi kapasitor mga guys. So ganun lang mga guys. So huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like at paki-share na lang din po, at huwag kalimutan sa bell button, paki-pindot na lang po ang bell button para parati po kayong updated sa aking video mga guys. So yung magpapa-shout out, mag-comment lang sa ating comment section. At God bless you sa ating lahat mga guys. So hanggang sa susunod nating mga video mga guys, panoorin nyo uli ako. Maraming ba akong magagawang video. So ganoon na mga guys, samahan nyo ako sa susunod kong mga video.